Hello, magandang gabi po sa ating lahat at narito na naman po ang gabay ng ating kapalaran para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo twenty-six. Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Huwag kang magmadali. Kumilos ka ng naayon sa kapalaran. At ito ay ang dahan-dahan para makatiyak na ang daan ay ang daan ng buhay na iyong nilalakaran ay malinis at walang sagabal. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang nineteen, twenty, twenty-three, thirty-eight, thirty-nine at ang forty. Para naman sa Taurus, ipanatag mo ang iyong sarili dahil mismo ang langit ang tagapagbantay mo sa ngayon. Ang sino mang matatagpuan na sisira sa iyong kapalaran ay kagagalitan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang onse, kinse, twenty, twenty-one, twenty-six at ang thirty-six. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini. Para po sa Gemini, hindi naman masama kung magmadali ka. Ang mahalaga ay pinapagana mo ang talas ng iyong isipan. Noon pa man at kahit kailan, ito ang sandata ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lavender at ang iyong maswerteng numero naman ay ang eighteen, twenty-one, twenty-five, twenty-eight, thirty at ang thirty-three. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Cancer. Makakabuti sa iyo ang humingi ng payo sa mga matagal mo nang kakilala. Pero huwag sa mga hindi mo pa gaanong kilala dahil tiyak sa, tiyak sa papalapit na taong twenty twenty-four ay maipapahamak ka lamang nila. Ang iyong mapalad na kulay ay white at ang iyong maswerteng numero ay ang two, twenty-one, twenty-five, twenty-seven, thirty-eight at ang thirty-nine. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo. Para po sa may zodiac sign na Leo. Nasa mga taong tulad mo na angat sa buhay ang iyong mga swerte. Nasa mga taong tulad mo na angat sa buhay ang iyong swerte. Patibayin mo ang iyong pakikipagrelasyon sa kanila nang magpatuloy ang pagdating ng magaganda mong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang nineteen, twenty-one, twenty-seven, twenty-eight, thirty-three at ang forty-one.
Para naman sa Virgo, iwasan mong maisip ng iba na mas matalino ka kaysa sa kanila. Sa totoo lang, malayo ang agwat mo sa kanila, pero mas maganda kung aakalain nila na kapantay mo lamang sila. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero naman ay ang onse, dose, twenty-three, thirty-one, thirty-nine at ang forty-two. Para naman sa Libra, didikit sa iyo ngayon ang mga posibleng panggagalingan ng masasarap at masasayang karanasan. Kung sino ang dikit ng dikit sa iyo, siya ngayon ang tinutukoy ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero ay ang fourteen, twenty-four, twenty-six, thirty, thirty-three at ang thirty-four. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, ito ang araw na kailangan mong magpatawad sa mga nagkamali sa iyo, lalong-lalo na ang mga mahal mo. Kapag pinamairal mo ang pagpapatawad at pagmamahal ngayon, tiyak ang iyong malaking tagumpay at pag-unlad. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay nineteen, twenty-one, twenty-seven, twenty-eight, thirty at ang forty-one. Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius. Sagittarius, hawak mo ngayon ang iyong kapalaran. Kung gusto mo nang mabilis kang umasenso, ngayon ang pagkakataon mo. Huwag kang magdalawang isip. Kumilos ka at maglakad ka. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero ay ang dose, twenty-three, thirty-one, thirty-two, thirty-seven at ang forty. Para naman sa Capricorn, magplano ka para sa taong ito. Ngayon at ang mga araw na darating ay maswerte para sa pagbuo ng mga plano. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang trese, twenty, twenty-two, twenty-six, twenty-nine at ang thirty-seven. Excuse me. Para naman sa Aquarius, magkunwari kang malungkot at makukuha mo ang gusto mo. Magkunwari kang masaya, mauubos ang pera mo at mababaon ka sa utang. Madalas ang pagkukunwari ay pinapakinabangan mo. Ang mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay fourteen, sixteen, twenty-five, thirty, thirty-three at ang thirty-eight.
Excuse me. Para naman sa Pisces, malakas ang kaba ng iyong madadama. Ibig sabihin, malaking swerte ang paparating. Hindi maganda kung ikaw ay negatibo at ang pag-alinlangan ay dapat mo ring alisin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang labing-sais, labing-nine, twenty-one, twenty-five, twenty-six at ang thirty-six. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo twenty-six.